Hi mga farmers! Welcome back to my channel, Thessalonica Farm.
Like sunshine and moonlight, like wrong and right, like pillows and pavement, like an accident and what smell.
Ayan, super laki. Hi mga farmers! Ayan for today's video. So, napasyal ako dito sa ating babuyan. At yun, sabi ko naman sa inyo, once na makapag-visit ako ulit sa aking free range area ng mga native pigs, saka mga baboy natin. So, i-update pa rin natin kahit papano. Hinihingal ako agad first <laughs> salita pa lang. So, papakita ko sa inyo dito yung mga tanim natin na mais. Tapos yung mga natira nating mga baboy dito na inahin na papakainin natin later ng mga trunk ng mais. So, ito yung ating maisan dito na may mga bunga na. Ayan, makita ninyo. Hanggang dito yan. Ayan. So, ang dami nating tanim na mais dito. Makita ninyo. Ayan. So, last time, dito nakalagay yung mga mais na binlog ko. So, ayan sa video na yan. So, dito nakatanim yon. So, dahil na-harvest na, tinaniman na ulit ng panibago. So, later, pakita ko rin sa inyo yung mga bagong tanim natin dyan. So, ngayon, ang mga tumubo at may mga bunga ngayon is dito sa kabilang part na. Ayan. Okay, so nag-ready na rin ako dito ng electric fence. Kung mapansin ninyo, ayan. So, nakabakod na rin to ng electric fence, to area na may tanim tayo na mais. So, para pag nag-harvest tayo ng mga bunga, ayan. So, ready na nailipat dito or papasukin dito yung mga native pigs natin para kainin naman yung ating mga puno ng mais dito para hindi masayang at maging organic feeds nila. So, yan, kumuha na rin tayo ng mga sira or sirang mga kapunuan ng <laughs> mais. Wala ka pang i-shout out. <laughs> So, ayan, ito yung mga sira na parang mga daot na yung mga bunga. Ayan, like ganito. Ayan, yan, yan. So, later, ipapakain ko sa native pigs para mapakita ko sa inyo na lahat yan ay kinakain ng baboy. Pakita mo yung mukha mo. <laughs> Yeah. So, ayan. Huwag mo muna pakain sa dam. Lagay mo lang dyan.
So, pakita ko sa inyo kung gaano nakalaki yung bunga ng mais natin. So yellow corn lang mga farmers itong ating tanim dito. So, tinanim talaga natin ito dito for ating mga baboy lang talaga. Para sa mga baboy. Yan. Kasi, sabi ko nga sa inyo, napakaganda ng partner ng saging, kardaba na saging tsaka mais. Dahil once na makakabenta ka na ng bunga, mapapakain mo na yung mga rejects na bunga sa baboy mo, as well as yung puno, makakain din ng ating mga native pigs. So, malaking tipid ito. So, napakaganda ng ginagawa natin dito sa area ko ng mga baboy dahil malaki yung natitipid natin sa pakain dahil po sa ginagawa natin ganito. So, pakita ko sa inyo ng close up yung ating mga tanim na mga mais dito para mapakita ko sa inyo kung gaano na rin kalalaki. Mga 2 months pa lang siguro itong mga tanim na ito. Maliliit pa yung bunga pero makikita nyo may mga bunga na rin. So, eto. So, yan. Lapit tayo. Mga 2 buwan na to, no? Mag 2 months o wala pa? Wala pang 2 months. So, mga siguro 1 month and... So, ay hanggang doon yan mga ka-farmers. So, siguro mga 1 month and 3 weeks siguro. Mga ganyan. Papunta na siyang 2 weeks, 2 months. Pero, ano, hanggang 3 months pa kasi ito. Kaya malaki pa ilalaki ng bunga. So, ayan, mga maliliit niya na bunga. Meron na rin silang malalaki. Ayan, may malalaki na rin. So, kagaya niyan, ayan, malaki na siya, oh, sa kamay ko. So, kung mapansin niyo, maganda yung mais natin kasi hindi siya nag-yellowish. Hindi siya nag-yellow green. Ito kasi, sakto to, nasa unahan kasi to. So, ito yung mga band parang nag-yellow tsaka sira yung dahon. Pero kung mapapansin niyo yung likod, lahat karamihan is magaganda yung puno. So, hindi siya kataasan pero mayroon pa siyang halos 1 month mahigit pa nahihintayin para lumaki pa siya lalo at mas lumaki yung bunga. So, yan, no? So, sa isang puno, makita nyo, may dalawang bunga rin siya. Ayan. Oh, yan. Ito pa. Malalaki na rin naman. So, mas lalaki pa to once na atin tong ma-harvest na. Yan. So, yan. Marami to mga farmers, hanggang ilalim, hanggang likod pa. So, tuwang-tuwa na naman ang ating mga baboy dyan. Kapag ka na-harvest natin yung mga bunga, tapos makakain na nila yung mga puno nito. So, may kasama pala ako dito mga farmers, kaya ako napabisita. So, may kasama rin ako ditong mga subscriber ko dito na nag-visit sa akin. Nagulat ako kanina sa bahay. May pumuntang mga family, isang family sila ng subscriber natin from Guindulman sa Bohol. Dito rin lang sa amin. So, ayan, nakasasakyan sila. So, sumabay na ako. So, gusto daw nila makita yung babuyan ko. So, dito na lang sila dinala sa isang area ko ng baboy para naka-free range yung mga baboy dito. So, yun. Later, pakita ko sila sa inyo. So, one family sila at very happy tayo na na-visit nila ako dito sa farm.
So, ayan. Ang punta tayo dito sa area. Ito, pakita ko sa inyo dito. So, ito yung area, mga farmers, dito. Ito yung binavlog ko dati. So, ayan sa picture. So, yan yung dati na sobrang daming sorghum. Ayan. Dito yan. So, ayan, katabi ng bahay ni Kuya Iking. Dito. So, makita nyo yan, punong-puno yan dati ng mga sorghum tsaka mais. So, ayan din yung sa mais ko na vlog dyan. So, puno yan dati. So, nakadalawang tanim na kami dyan, tapos na-harvest na rin. So, yung iba, ibinenta sa tindahan. Yung nakita nyo na tinitilaob namin, tsaka binibentang ihaw, mga laga. So, may bumili naman per kilo. So, sweet corn dati yun nandito. Yung iba yellow corn, yung iba sorghum. So, ngayon, ayan, bali may bagong tanim na ulit tayo ng mais dito. So, karamihan, kalimitan na ngayon na tinatanim ko is mais na. Dahil maganda siyang ibenta sa tindahan. Tapos, as well as yung mga puno, hindi nasisira or hindi natatapon dahil may baboy tayong nag-aabang. So, ayan, pakita ko sa inyo na malapitan yung mga tanim nating bagong maisan dito. Ayan. So, ayan, katatanim lang nito mga ka-farmers. Mapansin ninyo, <laughs> may mga dumi-dumi lang. Pero, ayan, makita ninyo yung linya niya. Hanggang dun yan. Almost 1 hectare itong taniman na ito. Kasi, hiwa-hiwalay yung ating area. Dito, meron dito sa kabila. Tapos, meron din dito sa kabila. Ayan. So, nakahiwa-hiwalay. Pero lahat yan is naka-ready na electric fence na. Ito. Dahil once nga yan, lumaki yan, tapos ma-harvest, so lipat na naman yung baboy dito. Kaya continuous yung kanilang pakain ng mga organic feeds natin na naibibigay sa kanila. Hindi sila nauubusan ng mga pakain. So, yan. Okay. Then, so let's go to baboy. So, ipakita na natin yung mga baboy. So, yan. Mga baboy natin. So, ito yung mga bisita natin. <laughs> Bisita ka ba? <laughs> So, ayan sila, sir. Ayan pa si sir. O, driver. Sir, wala po ba kayo i-shout out? From saan po ba kayo dito nakastay sa Bohol?
Sa Guindulman po.
Sa Guindulman. So, salamat, sir, sa pagbisita sa akin.
Okay po, salamat.
<laughs> Ano pa pangalan niyo, sir?
Tommy.
Si sir?
Sir Tommy.
Sir Tommy.
Dito.
Ayan.
Cuevas. Cuevas.
Cuevas. Si Sir Tommy Cuevas. Wala kayong i-shoutout ng kamag-anak? <laughs> So, yan. Dito kami nakasakay kanina. Nakisakay lang kami kila Sir Tommy. So, yan. Ito yung mga baboy natin dito. So, yan. Pakawala yan dyan. Naka free range lang. May electric fence pa rin as well as nakabakod pa rin lang tayo ng mga electric fence. So, yan. Ganyan lang sila dito. Tulog-tulog. Kain-kain. Super sarap ng mga buhay ng mga baboy. Lalo na nitong barako. Yan. O, ikaw. Sino kalaban mo? Wala kalaban mo si Maximo.
<laughs> Oh. <laughs> Ba ito eh. Oh, behave to eh. Kasi wala na siyang kalaban sa kabilang, dati po kasi sa kabilang farm, magkasama sila sa range. Kaya nag-aaway sila sa chicks. <laughs> So ngayon na kanya na yung chicks lahat. <laughs> Ayan, lahat siya yung nagpapakasta, tapos siya yung nagiging tatay ng mga baboy. So karamihan nagiging itim kasi mataas yung dugo ng native nitong barako natin. So kahit ang inahin is red, mga pinkish, so nagiging black pa rin yung mga biik natin. Ayan. So yung mga magaganda nating native nandun pa, yung malalakas yung dugo ng pure. Ayan, medyo payat yung iba mga farmers kasi kapapanganak lang yan, bumabawi pa sa kain. So yan, walang ginawa yan kundi matulog. Ayan, ngayon ko lang sila ulit nakita. Ngayon lang ulit ako nakabisita dito. So yung iba, mga farmers nandoon, nagtatago pa. Marami sila dito, halos 40 piraso. So nakatago yung iba dyan. So yan, dahilan kung bakit ako nagbisita dito. <laughs> Sila. <laughs> So ayan, ang pakita ko sa inyo sila ma'am, tsaka sila sir. So iikot ko yung camera. So yan, sila ma'am. Ano pangalan nyo?
Josefa Barcelona.
Si Ma'am Josepa, si Ate LV, ma'am.
LB. Melchi.
Si Ma'am Melchi, saka si sir, yung kanina si ano, <laughs> naman yung driver, si Jake.
Melchi. From Guinacot, Guindulman, Bohol.
Oh, taga Guindulman. Ma'am, nagba-vlog din kayo, no? Nagpa-farm din kayo ng baboy mag-start. Ayun. So, kaya nandito sila, ma'am, kasi gusto nilang tingnan yung mga ito baboy natin. Kasi gusto nilang mag-start ng mga baboy. So, yan, para na-inspire daw sila sa aking videos. So, yung kapatid daw ni Ma'am Melchi, ano, subscriber ko, si Man. So, yan. Thank you, ma'am, sa sir, sa pagbisita nyo sa akin. Shoutout nyo si, ano, si Sir Benedict Barcelona.
Barcelona.
Si Man, no, ma'am. Ayan, hello, sir, ano, Benedict. Ayan. So, ayan, hello sa inyo. Sana maparami nyo yung mga kelso nyo. <laughs> Thank you po. So, yan o, nag-ikot-ikot yung baboy natin. May mga baktin pa tayo natira dito. Kasi last time, nakabenta kami halos 40 pirasong mga ambiek. So, yan, meron, ganitong kalalaki na yung biik namin na natira. Malalaki na sila. Mga 2 months na ito, mahigit na. Ayan. So, yan mga ka-farmers, yung ano, tumataba tong inahin natin na ito. Maganda yung ating biik. Meron pa dito.
Yung manok oh. Yung sabong natin, oh, pinakawalan lang.
So, makikita ninyo dito. Ayan, may mga panabong din tayo dito na yung palahi. So, pinakawalan lang namin dito sa area. So, sarili-sariling limlim na sila dito. Ayan, meron sila ditong itlog. Ayan. Okay. So, makita ninyo mga farmers, super, super ano lang sila, natural environment lang ang mga alaga natin. Ayun yung mga manok na iba. So, yan, para na ma-update ko rin kayo kahit papaano. So, ayun yung iba, yan, nagsi-self-hunt sila dyan ng mga pagkain.
Yan. Ito pa yung isa, mga ka-farmers, biik. So, madami to mga ka-farmers, kalat-kalat. So, yan, papakainin natin ng ano, pakita ko sa inyo na nakain talaga ng mga ganitong punuan yung ating baboy. Sige, pakain na. So, yan.
Yung mga sirang mais.
Mga sirang puno ng mais to. Yan, happy na naman sila. Yan. Wala, lakas kumain. Hindi sila nagsasawa sa mais.
Sa talino, yung bunga, yung una.
O, yung bunga, kinain na yung bunga, ubos. Yan, nag-unahan na sila. Ay, ang taka. So, yan mga farmers, masaglit lang nila ito maubos. <laughs> Nag-away pa. Oh. So, income lahat yan. Pag nabuntis, mga farmers, benta tayo ng biik. So, hindi na ako nagpapadami kasi nasakto ko na yung dami ng baboy. May 40 tayo dito sa kabilang farm ko. May nasa 20 din. So, pwede na yon every birth nila, every panganak. So, nagkakaroon tayo ng over 50 piraso na mahigit na mga inahin, na mga biik. So, yun na yung binibenta natin ng 3,000 to 3,500 per head. So, malaki talaga yung income pagka maganda rin yung mga baboy ninyo, maraming anak. Tapos, native din yung iba. So, maraming bumibili. Yan. So, makita ninyo mga farmer, super takaw nila ng mga mais. Nakakuha kayo kamote? So, yan, nakakuha tayo kamote. Pakita natin. Bago ako mag-end ng video. <laughs> Patingin ako kamote, kuya. Konti lang. Oh, ayun, gaganda. Ayan, tingin ko. Ayan, lalaki. Wow, tamis niyan. Yan, mga farmers, merienda namin dito. So, yan, medyo uulan na mga farmers. At least na-vlog ko sa inyo at naka-update ako kahit papano sa ating babuyan. So, yan, asahan ulit natin na tutubo itong mga mais na yan para sa ating mga baboy ulit, makabenta tayo ng mais. At salamat po sa mga subscriber natin na bumisita dito sa akin. So, yun mga farmers, yun po muna. At least naka-vlog ulit ako ng isa. So, yun, maraming salamat po sa lahat na sumusubaybay at sa patuloy po na sumusuporta sa akin at sa lahat na naghahanap palagi. So, huwag kayong mag-alala by December. So, everyday vlog na po ulit tayo after my major operation sa November 12. Ayan, thank you po so much mga farmers. Kung nagustuhan niyo itong video na to, please like and subscribe sa aking YouTube channel. At i-click niyo din po yung notification bell para lagi updated sa lahat ng videos na ina-upload ko dito sa aking YouTube channel. Ayan mga farmers, this is Thessalonica Farm. Thank you for watching and happy farming!